Ang problema kasi, highly malicious po, no? Yung uh, or questionable yung naging conduct niya ng hearing tungkol dun sa isang issue na galing sa isang vlogger na ginawa niyang motu proprio ang hearing. Ano? Kasi yung motu proprio hearing, ginagamit lang po yan ng mga senador pagka emergency situations or may talagang highly urgent na kailangan dinggin yung issue na yan. Kasi ordinarily, meron kang uh, initial uh, investigation, research, vetting process sa mga dokumento, mga testigo. Tapos pagka nakumbinsi ka bilang senador, magpa-file ka ng resolution Senado, tapos i-refer yon sa first reading sa committee mo, then doon ka pa lang pwede mag-schedule ng, ng hearing. Pero isa, sinortcut niya yung proseso na yon at nilabas niya ito na walang kakwenta-kwenta sa totoo lang, ano?
Mm.
At uh, talagang, eh, kaya kalat-kalat yung hearing na yon. And the other senators agreed na um, it did not warrant an investigation by the Senate. Kaya eh, nakuha naman namin yung impormasyon mula sa intelligence community na merong ongoing destabilization effort na nagbi-build up sila, naglalabas sila ng mga agitation issues para uh, sumama sa kanila yung taong bayan, mahika, mahikayat nila. At the same time, ginagamit nilang recruitment tool sa miyembro ng A F P at sa P N P. Luckily, walang kumagat na miyembro ng, ng A F P, no? Pero dito naman sa P N P, yun na rin mga dati nilang Davao group. Yun lang din naman yung kasama nila. Kaya everything fits, no? Kaya whether he denies it or not, it is obviously a part of a destabilization uh, plot. At uh, alam nyo, galing tayo sa ganyan eh. Kaya alam natin yung galawan na yan.
Okay, last na lang. Pero sabi niya, yun daw ang dahilan ba't hindi na siya dadalo dun sa mga prayer rallies.
Apo.
Para daw hindi mabigyan ng malisya yung kanyang investigasyon at saka yung posisyon niya bilang senador.
Mm. Eh, too bad for him. Kahit na ano pa yan, kahit di siya sumama doon. Pero hinayaan niya, nagpagamit siya dito. Ginamit niya yung platform niya as a senator. Ay sana si Bong Go na lang ang pinag, ano niya dyan, uh, pinag-preside niya kung talagang ayaw niya. But uh, water under the bridge, ganun talaga yon.
Mhm.
Uh,
Okay.